Good afternoon mga bro. Ito, nagkakarga tayo ng tubig. At medyo ma-sandstorm. Medyo lang naman. Kasi malakas ang hangin. Kaya ma-sandstorm. Yung mga alaga natin, nag-aantay sa atin. Punuin ko lang muna itong mga ito para uh, tayo ma may punto tayo ng tubig dito. Yung duckweed natin, ayun. Nilagyan ko na rin ng tubig yan. Kargahan natin ng mga tubigan ng mga alaga natin at may nakita tayong uh, kakaiba doon. Merong isang may itlog doon sa taas. Kakaitlog-itlog lang, medyo kalabas-labas lang ata nun. Hindi ko lang alam kung kanino yon, kung sa black or sa suksukin natin. Pero palagay ko sa black. Ah, may itlog din pala siya ron sa taas. Kaya pala siya nandoon. I see. Hindi na lang nililimliman pa. Pero lalagay na rin siguro natin. Napansin ko lang din dito, oh. Kita rito. Parang itlog. So ilalagay na lang natin doon para malimliman niya after nito. Yeah. Tapon lang natin ang tubig ng mga ito para malinis. Maglagay ng sinampay pala rito. Natin ang kanino, kung kay Kenneth ba to o ano. Ayan. Time check, uh, five forty na. Pababa na sana ako, nakalimutan ko mag-video kanina. Kaya ito, habol tayo. Kahit five minutes sa video lang. Maglalagyan lang natin ng tubig itong mga to. Tapos papakainin at go, good to go na tayo. Ayan. So, tubig para sa ating mga manok. Ayan, sa ating kalapati. Uy, ay, ay, umabot ka. Ayan. Umabot naman. Dito, karga natin dito. Karga natin doon. Karga dito. Dito. Yan din dito. Karga na natin to. Ayan. Kargahan na lahat. Ito, kargahan na rin natin itong ating ano. Oh. Yung sa manok natin, tatlo na yung itlog nandun doon. Kaya goods na goods. Wala nang laman to eh. Kaya kargahan na natin. Yung sa sibuyas natin, hinuhukay ng daga. Ang dami mga daga rito eh.
Ayan. At syempre ito, diligan na rin natin to. Kasi ito yung tuyo. Ito makulimlim. Wala rito yung ating abuhin. O tama, yung abuhin natin dito wala rito, pero yung bihag nandiyan dyan. Diyan umuwi. Tsaka yung black. Tsaka yung magpares dito wala pa. Sa galaan, sa rondahan yung mga yon. Kaya muna natin siya dyan. Sinasabi ko, kakaitlog-itlog lang yan. Palagay ko ito may itlog. Ah, check lang natin dito. Andito yung brown. Andito silang lahat. Nanghihingi lang to ng pagkain mga to. Papakainin ko muna. Kasi mga gutom na ito. Sigurado. Kaya papakainin muna natin. Manok. Manok natin, papakainin natin. Aray nako, tinuka pa ako. Mm. Ayan, kain. Kain muna kayo. Kain. Kain muna natin yung mga alaga natin. Bago tayo pumasok. Kawawa naman eh. Ayan. Ba, sa taas. Yung sa taas, kukunin natin to. Pati yung itlog mamaya, kukunin natin yan. Kaya ilalagay natin doon sa taas para malimliman nila. Okay? Ah, laging ubos ng pagkain sa taas. Very good. Kasi lahat sila doon kumakain. Pag uwi, dyan sila kumakain. Saan, saan, <laughs> saan, saan na tayo nagbibideo pala nito. Yan. Tama na yan. At pipick upin natin yung itlog at ililipat natin. Yan. Ayan. Lalagay na pagkain nila. Yan, itim tsaka yung luba. Nabihag, nandiyan dyan. Pero yung the rest, wala rito. Ito alam ko nasaan sila. Wala naman sila rito. Ito yung dalawa. Bali, apat ko na sa rondahan. Ito na alam kung saan, saan sumuot. Okay, ilikuhanin ko lang yung itlog at ilalagay ko doon at tayo papasok na. Ito, ito, kunin natin to. Nagmamadali tuloy tayo ngayon kasi uh, tinulungan natin si Kenneth na suot ng kanyang bagahe. Kaya yun, medyo natagalan tayo. Ayun oh, yung sinasabi ko may itlog na rin siya doon. So ito, sana di basag. Ah, hindi naman basag kaya ilalagay natin dyan. Alright.
Yan, dalawa na itlog niya dyan. So dyan muna yan. Tignan natin kung mga sa susunod na araw lilimliman niya. Nabasa na ako. <laughs> Yan. Nabasa tayo. <laughs> Nabasa tayo. Nabasa na ako. Yan. As of now, yan lang muna. Yan lang muna ang atin. Napakain na natin sila. At hindi lang natin alam kung nasaan yung iba nating alaga. Bali, apat na alaga natin wala rito. Silipin ko nga rito, baka pumasok. Hopefully wala sila rito. Kasi pumasok dito eh. Wala. Wala, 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 wala. Walang kalapati rito. Goods. Nasa rondahan lang. Hindi lang natin alam kung saan rumonda. Pero yung dalawa, yan. At ang kanilang inakay, hindi dito. Yan, yung dalawa. Kaya apat lang yung alaga natin. Ay, yung pala sa bubong. Nandun pala sila sa bubong. Yung apat. Ayun, quarter na. Hanggang dito na lang video natin sa ngayong araw. Ingat-ingat na lang lahat. Ayan, habang puno na to. Ingat-ingat na lang lahat at God bless us all. Ayun, sa muli, ingat-ingat na lang lahat. God bless us all. Bye-bye.